Tayo ng beef ribs, guys. Ayan. Ayan, buto-buto ng baka. Ayan. Beef ribs. Ayan, nag-pressure cooker tayo, guys, para lalambot yan. Pressure cooker na po yan. Takpan lang natin. Sandali. Tara guys, luto na. Sandok na ta. Ayun, ang ato ang pressure cooker nato kay para malambot. Ayan ang beef ribs. Ayan. Beef ribs. Ayan, nanay repolyo. Ang sarap. Oh, sarap. Oh, may sili pa. Siling espada. Kain na natin, guys. Kain na tayo. Ayan na, guys. Kaon na ta. Naluto na ito ang beef ribs. Ayan. Buto-buto ng baka. Salamat, Lord, sa grasya. Ay, mga optik ang kan. Apotay ko. Coke. Coke Zero. Kain na po tayo. Salamat, Lord, sa grasya. Ayan guys, malambot na siya. Ang ating beef ribs na may patatas at saka repolyo. Sarap. Dok, malambot. Malambot na. Kain po. Kain po. Baka may repolyo. Sarap. Coke. Pangpatunaw sa kain. Sarap.
Sobrang init. Kain din siya, guys. Ayan, mag-bye guys. Bye guys. Thank you for watching, guys. Thank you for watching. Kain din daw siya. Kain siya ng baka. Kain siya ng beef ribs, guys. Oh. Kain daw siya ng beef ribs. Oh. Bye guys. Thank you for watching. God bless. God bless.